Kumusta mga kamanghod? At welcome po sa channel ko, thegoodone PH, kung saan muling nagbabalik ang iyong idol. So ngayon, travel adventure naman po tayo na meron pong kasaysayan. So pinagmulan at buhat nito, magkakaroon po tayo ng adventure. So nandito po ko ngayon sa Barangay TONGDOL, sa bayan po ng Irosin, kung saan pupuntahan po namin yung makasaysayang waterfalls. So ito daw ay sinasabi na pinaglabanan falls, at yung katagang pangungusap talaga nito ay busay. So aakyatin po namin papunta po dun sa falls na yon at titingnan po namin kung gaano kataas at kaganda yung falls na pinagmamalaki ng Barangay TONGDOL sa bayan po ng Irosin, Sorsogon. So tara, mamasyal po tayo at kasama ko po kayo mga kamanghod.
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
Ayan, mga kamanghod, bali, pagod na rin ako sa kalalakad. Kasi nga medyo patarik yung daan. So kung nakikita po natin, yung mga kasama ko po dun sa taas. So paakyat po kami ng bundok. Kaso nagawan po ng lalawigan po ng Sorsogon sa pamamagitan po ng punong barangay ng TONGDOL. Siyempre yung butihing mayor ng Irosin, Sorsogon, magawan po ng kalsada dito upang kahit papano yung gusto pong pumunta dun sa falls at masilayan yung mga ganda pinagmamalaki nilang Busay Falls. Pero sa loob na pala, bali may kwento yung falls nila. Kasi nga, according sa kasaysayan po nila, yung falls daw, merong engkwentro na naganap pagitan ng mga taga-bundok at yung ating mga sandatahang lakas. So, dun daw nangyari yung bakbakan. Kaya nga pinangalanan itong Pinaglabanan Falls. So medyo pababa naman po kami. Ayan po, yung mga kasama ko pababa na. So maya maya update ko po kayo.
Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change.
So ayon nga sa kwento mga kamanghod, bale yung falls na tinatawag nila sa Busay ay merong kasaysayan na naganap noong kapanahonan. So tinawag itong Pinaglabanan Falls dahil nga sabi daw ng iba ayon sa mga usap-usapan at istorya na doon daw nagkita-kita o nagkaengkwentruhan yung dalawang grupo, yung mga kasamahan po natin na nasa bundok at syempre yung mga tagapamahalaan. So ayon nga sa istorya, doon daw naganap yung hindi inaasahan. Kaya nga pinaglabanan ito at tinawag na makasaysayan din. So maya-maya mga kamanghod, update ko po kayo kasi medyo malayo-layo at pawis na pawis na ako.
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
So ayan mga kamanghod, bale paakyat po tayo ng bundok kung saan nauna na po yung ating mga kasamahan. So medyo nakakapagod.
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
So ayan mga kamanghod, bale medyo matagal tayo makatawid kasi nga palipat-lipat tayo ng mga batong daanan po natin. At siyempre, medyo maingat tayo kasi nga baka tayo madulas. Dahil ito yung dinaanan po namin, medyo mababato. Kanina medyo maputik at madulas dahil sa matarik. Ito naman, medyo mababa. Ang problema naman, kabatuhan siya. Doon sa mga gustong mag-outing, mag-travel, at lalong-lalo na yung mga mahilig sa adventure at gumala at maligo kung saan-saan. So ito po yung mga pagkakataon po ninyo na tuklasin yung ating mga magagandang tanawin dito sa Sorsogon. Lalo-lalo po yung mga biyaya ng kalikasan tulad ng mga waterfalls na meron po ang Sorsogon. So isa nga po yung dinarayo Yung Busay Falls dito sa Barangay TONGDOL. Siyempre, sa bayan po yan ng Irosin. So kung malapit ka po sa Bulan, Sorsogon, bale ilang kilometro lang po, mararating nyo na po yung tinatawag nating Busay Falls sa Barangay TONGDOL, sa bayan po ng Irosin, Sorsogon. Libre lang po yung entrance fee dito. Yung puhunan nyo lang po ay maglakad at magpapawis. Pero sulit naman kung marating nyo yung pinaka-aasam-asam na waterfalls ng Sorsogon. Sa ganda nito at sa lamig, nakakaengganyo talaga. Lalo na yung mga patak at buhos na galing po sa taas. So ayan mga kamanghod, maraming salamat po sa pagtangkilik ng aking video. Sa mga hindi pa po nag-subscribe ng The Good One PH, sana po at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at mag-follow na rin po sa aking Facebook account na Mervin Gornes. Shout out nga pala kay Boy Gatong, sa aking mga kasama ng mga Bulan Vlogger, kay Burabo Gab TV, at syempre aking kaibigan din kay Nolags TV, Bicol Probinsya, Daddy Carl, Paripards, at shout out kay Rolly Vlog, Rainy Boy TV, at syempre kay Lexi Troops. At shout out nga pala sa iba po nating mga vlogger dyan sa Bulan, Sorsogon na nagtatangkilik ng mga makasaysayang video at nagbibigay ng saya, kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay na hindi pa nalalaman ng iba. So mabuhay kayo mga kapwa ko Bulan Vlogger.
Halos basang-basa na ako sa pawis. Pero excited ako kasi nga makikita ko na yung sinasabi nilang Busay Falls. Sobrang pagod kasi nga kung nakikita po natin dyan sa taas, oh, ayan. Sobrang dulas. Ayan, diretso na po tayo. So akala mo naligo ako ay yung pala sobrang pawis lang po to ng aking tindi. Dahil nga sa pangapit pababa. Kasi nga sobrang dulas. So ito na po yung kabilugan ng falls na ito. So andun pa po yung tinatawag nating falls. So naririnig ko na po yung agos niya, yung impact ng tubig galing po dun sa taas pababa po. So ayan, finally mga kamanghod, ang taas nung binaba namin. Medyo di ko nakuha ng video kasi nga kailangan kong itago yung cellphone natin kasi nga sobrang dulas. So siguro ko mga 15 minutes pa kami nakababa kasi nga sobrang dulas. So ayan, finally. So nandito na po kami ngayon sa tinatawag nilang Busay Falls o yung pinaglabanan. So ayan po. So ayan, napakalinaw. So nakapalinaw po ng tubig. Ayan po. Sobrang presko at malamig yung tubig na ito. So ito na po yung falls na ating pinakahintay. So kukunan po natin ng malapit para makita po natin yung view.
I see trees.
That I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn so much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world. I see trees that are green, red roses too, and I see them bloom for me and for you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies that are blue and clouds of white, the bright blessed day and the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. And the colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces Of people passing by. I see friends shaking hands, saying, "How do you do?" But they're really saying that I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn so much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world.
Ayan, mga kamanghod, medyo malapitan po tayo dito sa falls na ito. Kung susuriin po natin, kung medyo malapitan ka sa falls, bali napaka-presko ng simoy ng hangin, malamig, at parang kang nasa aircon. So dala po yan ng sobrang agos ng falls na galing po sa taas. So kaya po ito ay nagbibigay ng sobrang lamig. Presko kung tutuusin po natin. So sarap maligo dito at sa mga gusto po makapunta dito at masilayan o masaksihan yung Busay Falls. So pwedeng pwede na po at bukas po ito sa publiko. So hanggang sa muli, mga kamanghod, ito po si The Good One PH na nagbibigay sa inyo ng road trip, kasaysayan at mga istorya kung saan meron po kayong malalaman. So hanggang sa muli, mga kamanghod, ito po yung una ko naman pong vlog, ang pagbabalik ni The Good One sa YouTube channel. So hanggang sa muli, maraming salamat.